Guys, magandang araw. Ngayon nga pala ay nandito ako kila mama. Nandito ako ngayon sa kanilang taniman. Ah, ako ay tutulong sa pag-harvest dito, yung sa mga natitira nilang pichay. Ah, ayan. Ayan guys, binunot ko na ng binunot. Ah, kasi papalitan na naman na nila yan ng bago. Tataniman nila ng panibagong tanim na naman. Kahit medyo maliit, kinuha ko na. Ah, pinaspasan ko na ng bunot guys. Taba ng pichay oh. Oh. Walang ka-damage damage. Oh. Walang ka-damage damage <laughs> guys. <laughs> Walang damage guys pag tag-init. Pero pag yan ay kuwan,
Punit-punit pa ako ano.
punit-punit ang dahon niyan kung tag-ulan yan. Ingay nung kambing. Naghanap siguro ng mga kasama niya. <laughs> Dali.
Naragatok talaga yan at malutong.
Mabilis ano?
Malutong, kaya nag-aingat ako sa pag sa pag-harvest niyan. Pinaingatan ko kay papa mo.
Tataba.
Yan, tapos putulan mo na yung mga puwet.
Kunin ko na itong isa na ito oh.
Oo, dahan-dahanin mo at baka maano yung butsoy sa inyo.
Taba. Taba guys. Pichay.
Yan, tapos puputulan mo na yung mga puwet.
Mas maganda dito yung mga nauna ninyo pa.
Ay, so.
Oo,
Dalawang piraso. Isang tali, dalawang piraso.
Hindi na nasintain mama mo. Sos, taba.
Ito pwede na to.
Dalawang piraso lang.
Dalawang piraso.
Yung mga medyo maliliit at uh, dalhin nyo lang idala ko.
Hmm.
Si Jira, ginisa kagad yung kanya ay. Pagdating doon.
Ah, wala yung pinadala ni mama, luto agad.
Yun ang pitsay talaga ang pinadala kay Gerard, hindi mahilig sa mustasa. Yung una namin inabulok ay.
Guys, yung iba pala nito, pag nag-harvest, diretso na lang nila pinuputol. Pinuputol nila ng kutsilyo. Yung kaputo, yung pinakang ugat, nasa lupa pa rin. Diretso putol na lang. Ah, ako, ang ginawa ko dito, ayan, pinutol, binun, pinambunot ko muna lahat, tapos saka ako pinutol yung dulo. Medyo tinadahan-dahan ko pa dito kasi mabilis talaga ma malutong ang, pitch, ang pichay, mabilis siya mabali.
Kaya ito yel, sa sunod, kaya nagpapunla ko, taniman na namin ito ni Mama Bulat ng talong.
Talong naman.
Yan, ganyan na.
Oo, at, at papunta na mauwi na kami.
Simple lang ang pagputol ng pitsay pag ani.
Siyempre, pag nauwi na kami, eh, araw-araw man dilig ang pitsay.
Guys, ah, dumaan lang pala ako dito kina Mama. Dito sa Padre Burgos, Quezon, dito sa kanilang taniman. Ako ay pabalik na rin ng Manila, balik na sa ng Manila, balik na sa trabaho. Ayan guys, inuubos na ni Mama ang harvestin, pati yung medyo maliliit-liit, hinaharvest na niya. Kasi papalitan na niya ng bagong tanim. Ayan guys, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat pala sa inyong panonood. Bye-bye!
Peace.